Oh my God! Pwede ba two fingers? Akin na dyan!
Jericho Rosales at Janine Gutierrez nagkaroon ng nice bonding kasama ang anak ni Jolina Magdangal na si Vika habang nasa airport area naghihintay ng kanilang flight pabalik ng Maynila. Kasama ni Jolina Magdangal ang kanyang bunsong anak na si Vika papuntang Naga para sa Lavender Fields Kapamilya Caravan twenty twenty-four. At habang naglalaro ang tatlo, hindi maiwasang kiligin ni Jolina Magdangal na manood sa kanila. Nagpapasalamat si Jolina kina Echo at Janine sa magandang treat ng dalawa sa anak niya. Ayon pa nito, bagong business ni Vika. Thank you Nini at Echo for being so nice to my mini-me. Mahal niya kayo. Samantala, narito naman ang mga behind the scene taping ni Echo at Janine sa teleseryeng Lavender Fields.
Pero syempre, karamihan ko naman talaga sila kinakabahan. Baby Iris. What if it's a girl?
Sa kanilang tambalan o relasyon sa totoong buhay, sobrang daming kinilig sa dalawa na talaga namang super bagay sa isa't isa.